Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa mga nakalipas na buwan, mas lumalalim ang usapan tungkol sa pagpapatibay ng air defense capability ng Pilipinas. At sa gitna ng mga talakayan na ito, muling naibabalik sa spotlight ang ugnayan ng Pilipinas at South Korea pagdating sa military aviation. Ayon sa ulat ng South China Morning Post o SCMP, kumpirmado mula mismo sa Korea Aerospace Industries na may ongoing talks sila sa Pilipinas para sa posibleng panibagong acquisition ng mga fighter aircraft. At kung pagbabasehan natin ang timing, ang environment, at ang mga nakitang indikasyon, malaki ang posibilidad na ang pinag-uusapan dito ay ang KF-21 Boramae, ang bagong 4.5th generation multirole fighter ng South Korea, na posibleng isalang-alang ng Philippine Air Force para sa Multi-Role Fighter o MRF project. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Para sa viewers na hindi pa pamilyar, ang KF-21 Boramae ay isang state-of-the-art fighter aircraft na dinevelop ng South Korea kasama ng Indonesia bilang partner. Ang aircraft ay inaasahang magiging competitive laban sa mga katapat nito gaya ng Chinese J-10 at ng mas modernong FC-31. Sa simpleng salita, ang KF-21 ay hindi basta-bastang fighter jet. Isa itong platform na dinisenyo para sa modernong air combat, may mas advanced radar, mas malaking weapons payload, at mas mataas na survivability kumpara sa mga light combat aircraft gaya ng FA-50. Balikan natin ang konteksto kung paano napunta sa ganitong punto ang PAF at KAI. Noong 2014, nagsimula nang mag-operate ang Philippine Air Force ng unang 12 units ng FA-50 Fighting Eagle. Ang aircraft na ito ang naging unang modernong fighter ng PAF matapos ang halos 2 dekadang kawalan ng dedicated supersonic capability. At habang madalas itong tawaging light combat aircraft, napatunayan na nitong kaya itong gamitin hindi lang sa training, kundi maging sa totoong combat operations. Ginamit ang FA-50 sa Marawi Siege, at dito na-establish ang reliability ng aircraft, ang operability nito, at ang compatibility niya sa Philippine Air Force doctrine. Dahil dito, nasundan ito ng panibagong order ng 12 upgraded FA-50s na inanunsyo ngayong taon. At ayon sa KAI, isa ito sa mga pinakamahalagang reference nila sa pag-promote ng FA-50 sa ibang bansa. Bakit? Dahil hindi lang natin in-operate, pero ginamit natin ito sa actual combat.
Ibig sabihin, ang Pilipinas ay hindi lamang customer, kundi combat-proven user. At sa larangan ng military sales, malaki ang bigat ng reputasyon na ito. Sa Seoul International Aerospace at Defense Exhibition noong October 19, dumalo ang Philippine delegation at nakita nila mismo ang flight demonstration ng KF-21. Dito mismo kinumpirma ng KAI executive na may active discussions na nagaganap. Pero ang malaking tanong, bakit kailangan pa natin ng KF-21 kung kakarating lang ng mga bagong FA-50? Ang sagot ay nasa role at capability. Ang FA-50 ay light combat aircraft. Ito ay pang-interception, ground support, at limited air defense role. Ngunit ang pangangailangan ng bansa sa kasalukuyan, lalo na dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea, ay multirole fighters na kayang mag-perform ng long-range air dominance, maritime strike, reconnaissance, at air superiority missions. Dito pumapasok ang MRF requirement. Tatlong pangunahing contenders ang tumatakbong options para dito. Lockheed Martin F-16 V Viper, pinaka-proven, napakataas ng capability, pero napakamahal, hindi lang sa acquisition, kundi pati sa long-term maintenance at weapons packages. Saab JAS 39 Gripen C, DOE, F mas mura operationally, highly efficient, pero mahaba ang pila. Sa ngayon, maraming bansang interesado, kabilang ang Ukraine na reportedly ay nagbabalak kumuha ng hanggang 100 units. Kung pipila ang PAF, posibleng magtagal ng maraming taon bago makuha ang delivery. KF-21 Boramae, bagong platform pero may napakalaking potential. Mas mura sa F-16 at mas mabilis deliver kaysa Gripen dahil plano ng Korea na maging mass exporter nito in Asia. Ngayon, bakit posibleng seryoso ang Pilipinas na tingnan ang option na KF-21? Una, existing defense ties. Taon-taon, lumalakas ang strategic partnership ng South Korea at Pilipinas. Hindi lamang ito nakabase sa military hardware. Kasama dito ang defense dialogues, training programs, joint exercises, at technology sharing potential. Noong 2023, inangat pa ng dalawang bansa ang relasyon sa strategic partnership level, ibig sabihin mas mataas na form ng defense and security cooperation. Pangalawa, after-sales support. Isa ito sa pinakamalaking problema ng Pilipinas sa ilang nakaraang procurement mula sa ibang bansa. Ang South Korea, dahil geographically malapit, ay nasasabing mas mabilis magbigay ng spare parts, maintenance support, at training. Ibig sabihin, higher operational uptime. Ayon nga sa retired South Korean Air Force Colonel na nagsilbing advisor sa KAI, ang operational readiness rate ng FA-50 ay kayang panatilihing 85% pataas. Para sa bansa na malawak ang airspace, napakahalaga na ang aircraft ay available at hindi nakaground dahil sa maintenance delays.
Pangatlo, interoperability. Ang South Korea ay malapit sa US allies at compatible ang systems ng kanilang aircraft sa maraming Western weapons. Ibig sabihin, kung mag-acquire ang Philippines ng KF-21, magiging mas seamless ito sa integration sa existing allied frameworks. Pero hindi ibig sabihin nito ay walang challenges. Una, budget. Sinabi na ng Philippine government na on hold muna ang 20 unit purchase ng F-16S dahil sa funding constraints. Ang KF-21 man ay mas mura kaysa F-16, hindi pa rin ito cheap. Ang isang multirole fighter ay multi-billion peso acquisition. Pangalawa, ang KF-21 ay hindi pa full operational as of today. Bagamat inaasahang papasok ito sa active ROKAF service next year, nangangailangan pa rin ito ng panahon para mapatunayan ang performance niya sa real-world operational environment. Kapag bumili tayo ngayon, magiging early adopter tayo. Depende ito kung willing tayong mag-take ng calculated risk in exchange for long-term advantage. Ngunit sa kabilang banda, ang pagiging early adopter ay may benefits din. May posibilidad ng technology transfer, mas magandang pricing, at potential participation sa future upgrades. Ngayon, pag-usapan natin ang strategic considerations ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang archipelagic state na may isa sa pinakamalalaking exclusive economic zone sa buong mundo. At sa harap ng patuloy na pagpasok ng Chinese vessels sa loob ng ating territorial waters, hindi sapat ang deterrence capability kung nakaasa lamang sa small fighter fleet. Ang isang squadron ay hindi sapat para sabayan ang maritime and aerial enforcement operations. Kaya kahit dumating ang 12 additional FA-50s, malinaw ang mensahe ng PAF, kailangan pa rin natin ng tunay na MRF squadron. Hindi pwedeng puro light combat aircraft lang. Hindi pwedeng kulang sa range. Kailangan ng mas mataas na speed, mas advanced sensors, mas malakas na radar, mas malaking payload capacity. Dito pumapasok ang malaking tanong na dapat sagutin ng policymakers. Ano ang mas praktikal at strategic sa long term? Ang tested pero mahal na F-16? Ang efficient pero nakahaba-habang pila na Gripen? O ang bagong platform na KF-21 na may long-term modernization growth at strong strategic partnership potential? Walang absolute na tamang sagot. Ang pagpili ng multirole fighter ay hindi lang usapin ng presyo o specs. Ito ay political, geopolitical, operational, at long-term defense planning decision. Pero isang bagay ang siguradong malinaw. Ang Pilipinas ay hindi na bumabalik sa panahong walang air defense capability. Hindi na tayo babalik sa panahon kung saan walang fighter aircraft ang PAF.
Nagsisimula na tayong magkaroon ng tunay na presence sa air domain ng ating teritoryo. At kung seryoso ang bansa sa pagpapatibay ng external defense posture, hindi ito matatapos sa FA-50. Kakailanganin nito ang MRF. At sa puntong ito, mukhang ang South Korea ay isa sa pinakamalapit at pinakawiling na tumulong sa atin na maabot ang modern air defense standard. Ang susunod na mga buwan ay magiging mahalaga. Kung ano ang desisyon ng gobyerno, Senado, DND, and DBM sa funding, makakahubog sa magiging mukha ng Philippine Air Force sa susunod na 2 dekada. Ang tanong ngayon, handa na ba ang Pilipinas na pumasok sa next generation air capability? At kung oo, sino ang dapat nating piliin bilang strategic fighter partner?